Guys, mga kalokohan dyan. Kaon ta. Way sud-an, oh. Ayan na ni. Ma? Gay ko na na kuan, ma. Baybay kag kuan. Lubi. Ay, ay, ang sud-an pansit canton. Hubog pa abi mo asawa, pansit canton ang sud-an. Way ni. Inog. Yan ako danay kuan. Sud-an. Nami pa tong sud-an nga kuan, oh. Way gid ah. <laughs> Nami pa sud-an ko nga kuan, oh. Bal-an nyo ni kung ano ni? Oh, baybay. Baybay ni, oh. Baybay. Mangkot kamo kung anong baybay? Asin. Asin ina. Mangkot kamo kung anong lubi? <laughs> Lubi. Mantika. Gakaon ko ya bisan wala sud-an. Baybay kag lubi. Ikaw guro nga artihan ka, hindi ka guro magkaon ay. Kadto di sa akon kay pakaunon ta ka sang baybay kag lubi. Be, tilawan ta. Way ka sing kaon? Lantaw ka subong kay makakaon ka na sunod. Bo. Di mantika kag. Bo, kung nami ini. Kay ikaw ya, artihan. Bisan wala sud-an, di ka magkaon. Tapos ang asawa mo, akigan mo pa nga way kamo sud-an. Bi. <clears throat> Ako ya, bisan way kami sud-an, wala ko ya gapangakig. Gakaon ko ya bisan wala sud-an, gakaon ko ya. Hay ikaw, gakaon ka, ha? Dapalon mo pa ang asawa mo, layon mo pa ang asawa mo. Kay wala kamo sud-an, halin ka sa ilimnan.
Ako ya. May pansit lang nga ako no, lago-lago. Nakaon ko ya. Ikaw, nakaon ka? Mula yung pangasawa mo kay wala ka musudan. Tapos ikaw ya ato ka sa ilimnan sa mga barkada mo. Bi, huya-huya ka. Oh, ako ya oh. Nakaon ko ya bisan wala ko sudan. Hmm? Hmm? Na ikaw gakaon ka? Nakiga mo pang asawa mo. Kisa mapatay mo pang asawa mo sang inubog mo. Dong kuan ka. Lahubog. Ako ya gakaon ko ya. Bye-bye, lubi. Hmm? Hmm. Do alinganga ka nga tuko. Pag abot mo sa balay, hubog-hubog ko. So kari ko kanon. Tapos ang wala sudan, eh, may, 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 may. Dong <clears throat> daw sa piho ka nga kuan ka. Be. Ha? Nakaon ka sini? <clears throat> Hay. Kita mo ang pangabuhi di sa amon? Muni na pangabuhi, pro. <laughs>